Good morning, guys. Oh, tayo ngayon guys ay mag review naman sa ating tindahan. Ito naman ang ating hanap buhay, guys. So kaya ito. Punta tayo sa labas, guys, update tayo sa paligid. Oh.
Pa og Francis.
Francis sa ito, guys. Magang kay ganda ngayon, guys. Ito, guys. Ganda ng langit, guys, oh. Maaliwalas ang panahon, summer na summer talaga, oh. Summer na summer talaga, guys. Tingnan nyo, guys, oh. Ito, guys, oh. At ang aso. Iwan ko kung anong pakay niya, ano, nagbibisita ng aso ng aming kapitbahay. <laughs> So salamat guys sa inyong panonood. Magandang araw sa ating lahat.